Talaga nga namang isang defensive masterclass performance ang pinakita ng Oklahoma City Thunder in Game 5 para nga mag-advance sa NBA Finals. At hindi na natin patatagalin yan at umpisa na natin sa nag-umpisa nitong ang defensive masterclass performance ng Thunder na walang iba kung hindi si Alex Caruso. Nang dahil pagpasok niya nga in the middle of the first quarter, abay tingnan niyo nga ang kanyang ginawa dito agad kay Julius Randle. Matapos niya ngang salubungin dito si Randle and then mag-spin move sana nga itong si Julius to get away from Caruso, pero nandun na agad sa kanyang airspace itong si AC. Nagresulta nga yan ng turnover. And then sinundan niya pa nga yan ng great one-on-one defense dito nga kay Anthony Edwards. Hindi niya nga hinayaan na magkaroon ng driving lane. Kaya naman na-force itong si Ant-Man to take a step back three-pointer. Mintis nga yan. And then si AC pa nga rin dito kung saan itong si Naz Reid. Makikita nyo nga binigyan nga siya ng screen ni Anthony Julius Randle para nga magkaroon siya ng driving lane. Pero tingnan nyo naman itong si Alex Caruso. Grabe ang IQ pagdating sa depensa. Wala pa man yung pasa neto ni Naz Reid pero in-anticipate niya na na ipapasa niya nga ito. Kaya naman tingnan nyo ang mga mata ni Alex Caruso, locked in sa bola at sa pagpasa nga dito ni Naz Reid. Abay actually parang nailang na nga siya at masyadong advance ang pasa nga niya dito at ito'y nagresulta nga ng another defensive stop para nga dito sa Oklahoma City Thunder. And then dito naman sa play na ito, abay great team defense ang kanilang ginawa. Nag-umpisa ito kay Ant-Man kung saan halos tatlong player na nga ang nakatuon sa kanya ng pansin at talagang siya ang kanilang ang focus on the defensive end. At tingnan nyo naman ang recovery ng mga OKC players sa buong possession na ito. Kahit nga sila'y nagbe-breakdown defensively sa mga drive na itong Minnesota. Another great defensive possession in the first quarter. And then eto namang si Naz Reid, akala niya nga by mismatch ito against kay Cason Wallace pero hindi niya alam isa rin ito sa matitinik na defender na itong ang OKC Thunder. Kaya naman ang poste niyang ito nagresulta nga ng turnover para nga sa Minnesota Timberwolves. And then Alex Caruso once again, abay hindi nga mapigilan ng mga defensive plays niya. Another steal at ito'y nagresulta nga ng 2 free throws para nga sa kanya. And then si Julius Randle naman ang sumubok dito nga sa post defense ni Anthony Wallace at ganun din na nangyari, turnover para nga sa Minnesota Timberwolves. Napakagandang defensive play nga mula sa gwardiya netong OKC Thunder. And then nang nagkaroon nga ng deep seal itong si Randle in the post, abay easy points na sana ito. Pero tingnan nyo naman, halos lahat nitong ang OKC Thunder player ang nag-collapse dito nga sa poste ni Randle at yan ay actually nagresulta pa nga ng block. Defensive possession na naman, defensive play na naman para nga dito sa Thunder. At hanggang sa second half nga, abay nagpatuloy lang itong defensive masterclass performance netong Thunder team in game number 5. Talagang nahirapan ang mga star players, sila Edwards, sila Randle, pati na rin ang mga role players ng Minnesota Timberwolves. Basically, shinut down nga nila in game number 5 itong Wolves, pinauwi na nga para sila'y mag-advance dito nga sa NBA Finals. So grabing performance nga ito. At kung hindi nyo nga alam ay itong OKC defense, in the regular season is a historic one. Sila nga ang best defensive team ever in NBA history. Ayon nga yan sa statistics. At yan nga ay pinatunayan nga nila this game number 5.